Hi guys, uh, pauwi tayo ng Cavite ngayon kasi
No, not. No, not the cream. No, not the cream.
may kausap tayong kukuha nitong crib. Pati itong stroller, saka itong ano ba, carrier.
Carrier.
Ah, para iba naman ang ano, para iba naman ang gagamit at makikinabang. Bibigay lang natin siya sa murang halaga kasi kailangan na rin talaga natin mag-dispose ng mga gamit. Halos lumaki na yung mga bata. So, tara, pamigay na natin to. Let's go. Hi guys, ito nga pala si ma'am yung pagbibigyan natin na ano, uh, binenta natin sa murang halaga. Ah, uh, crib, saka stroller. Pama papamana natin to kay ma'am. Para sa kanyang pamangkin. Bigay. Oh, ito. Bibigay na rin natin to. Mga one six ng pang baby. Tapos walker. Para pamana na natin. Ma'am, anong name niyo, ma'am? Ay, si Ma'am Jane daw. Para sa kanyang pamangkin. <laughs> Nahiya si ma'am eh. Binigay natin guys. Papamana na natin. Pero hindi to totally bigay ha. Nagbayad pa rin si ma'am. Pero dinagdagan lang natin para yung mga gamit ng bata mapakinabangan pa ng ibang tao. Yes, ma'am. Kaya ngayon, ma'am, bye-bye po. Ingat po ha. Pag may kailangan kayo ma'am, sabi lang kayo.